Magkano ba ang rent ng bahay dito sa Amerika? Mabuhay! This is Teacher SHE, a Filipino teacher here at North Carolina, USA. Today's vlog, I just want to share with you our new house. Welcome to Bahay ni Kuya, Char. <laughs> So, bagong lipat lang po kami dito. Actually, 2 days pa lang kami dito. So, isi-share ko po sa inyo kung magkano ang rent namin dito at ano ba ang itsura ng loob ng bahay namin. Tara at welcome sa bahay namin. Ayan, charan! Okay, so pagbukas mo, makikita mo ang aming sala. Ayan, may mga upuan po kami and that is from Filipino community. Mga bigay-bigay lang po yan. Mesa, yung mga upuan namin. Pero yung kurtina, binili namin. <laughs> Binili po namin yan. <laughs> Ayan, so medyo maluwang po siya at very homey yung bahay. Dito naman sa may kabila, sa may kaliwa, ayan. Yan ang first room. First bedroom. So, dyan po yung aking housemate. At dito naman po sa may right side, ang kwarto ko po. Okay, so papakita ko po sa inyo ang aking kwarto. Ayan. Ayan po. Ang aking bed. Kung i-compare ko po yung bedroom ko ngayon sa una naming bahay, mas maluwag po yung bedroom ko po ngayon at saka gusto ko po yung kulay kasi white. Maliwanag po siya. Ayan po, meron akong maliit na altar. Magkano nga ba ang renta namin sa bahay na to? Okay, ang rent po namin sa bahay na to is nasa $750 per month. So, since dalawa kami, so hatiin namin yan sa dalawa. So, every month, ang babayaran ko po is nasa $375. Included na din po dyan ang water bill. Bali, ang magbabayad ng water bill namin every month ay ang may-ari. Ang problemahin na lang namin ay ang electricity bill. Kung i-compare ko siya sa dati naming bahay, kami ang nagbabayad ng kuryente at saka tubig. Good thing na nakahanap po kami ng ganitong bahay. At saka napakaswerte <laughs> namin kasi ang may-ari po ng bahay na to is American pero ang asawa niya is a Filipina. Nakilala namin siya last December habang namimili kami sa grocery. Narinig niya yung kasamahan namin na nagbibisaya. Approach niya kami, sabi niya, "Oh, taga saan kayo, ganito." Tapos naikwento namin na naghahanap kami ng bahay. Good thing, meron pala silang pinirerentahang bahay.
Sabi namin, kami na lang po ang magre-rent. At gusto rin na niya na ang mag-rent sa bahay nila is Filipino. Oh, timing talaga. Timing talaga yun. Kaya kami yung nakadala ng bahay nila. <laughs> Ayan, so yan ang bathroom. One bathroom lang po. One bath for this house. So, malinis naman siya. At ito naman po ang aming dining room. Marami kaming upuan. Bigay-bigay lang din yan. <laughs> Mga bigay lang po yan. Okay, so maluwag siya. Ito yung kitchen. So meron na siyang refrigerator at saka yung lutuan. Okay. Yan. So, dyan namin nilagay yung mga rice cooker, oven toaster. At dito sa likod, ang aming, dyan nakalagay yung washer and dryer. Ayan, so hindi pa kami masyadong as in malinis sa bahay kasi 2 days pa lang kami dito. As in, ang dami naming hinakot, nakakapagod at hindi basta-basta ang paglilipat ng bahay dito. Grabe. Buti na lang mayroong tumulong sa amin na kapwa din Pinoy, lalaki siya, asawa ng teacher. Tinulungan niya kami sa paghahakot ng mga gamit namin kasi puro kami babae. Naawa po siya sa amin. Yan naman ay papunta sa attic. So may dalawang kwarto sa attic. I hope na nakatulong po ang aking vlog na ito para magkaroon po kayo ng idea, yung mga teacher na gustong-gustong makapagturo dito sa US. Mayroon na po kayong idea kung ano ang itsura ng mga house dito sa US at magkano ang gagastusin or ang rent ng house. Thank you and good luck!